Umabot na pala ng ganito kadami yung followers ko dito sa Facebook page nang hindi ko namamalayan. At kalahati sa mga follower ko na yan mga mamis ay napanood tong vlog na to. At itong vlog na to mga mamis, nababot na rin pala siya ng six million views nang hindi ko din namalayan kasi nga hindi ko na talaga namomonitor yan. Last year pa nga yung vlog na yan mga mamis, at sa vlog na yan makikita nyo yung mga comment na to. Mga comment na nagtatanong kung ano daw ba ang nangyari sa akin, kung bakit umabot sa point na nilabas yung bituka ko. Ano raw ba yung naging sakit ko? Ano raw ba yung naging symptoms? Bakit ako nagkaganito? Maraming katanungan mga mamis kung mababalik pa daw ba sa normal itong bituka ko. At dahil nga nasabi ko sa vlog ko na yon last year na nagkamali ng diagnose sa akin at nagkamali ng pagkakaopera sa akin, marami rin nagtatanong sa comment section na yon kung hindi daw ba kami nagreklamo or nagdemanda sa mga doktor o sa ospital kung saan ako inoperahan. At syempre meron din comment doon na posible naman daw na hindi kami nagdemanda or nagreklamo. Baka daw binayaran kami ng ospital or di naman kaya ng doktor kaya hindi na kami naglakas loob na magreklamo or magdemanda. Lahat nga nakatanungan nyo mga mami sa comment section doon sa vlog ko na yon ay sasagutin ko na paunti-unti. Taray, very controversial ang atake. Charot. <laughs> Dahil hindi ko naman siya kayang ikwento sa isang kwentuhan lang mga mamis or sa isang vlog lang, eh gagawa ako ng mga part nitong story time ko. Pero ngayon, uunahin ko muna kung ano ba yung unang naramdaman ko bago naming malamang may sakit ako. And by the way mga mamis, itong story time na to ay para lang dun sa mga hindi pa nakakaalam. So feeling ko naman mga mamis, deserve to nung mga taong nag-follow sa akin at nag-aantay nga nitong story time na to. Bago nga ako magsimula mga mamis, pasintabi po dun sa mga kumakain or kakain pa lamang at sa mga mandidiri nga po, eh pwede naman nyo pong i-skip or pwede nyo po akong i-block para hindi nyo mapanood itong vlog ko na to. Kasi itong vlog na to mga mamis ay gagawin ko to para dun sa mga taong curious at nag-aantay nga ng kwento ko at para na rin sa mga taong gaya ko na napapalakas ko yung loob nila sa tuwing gagawin ko to. Nagsimula na mayroon akong maramdamang sakit mga mamis nung May twenty twenty-one. Hindi ko na matandaan yung exact date pero mga first week ng May yon. So yung naramdaman kong symptoms mga mamis ay masakit yung kaliwang part ng balakang ko. Nung una mga mamis, hindi ko pinansin yung sakit na yon kasi yung level ng sakit niya is yung parang nangangalay lang. Alam niyo yung tipong naglaba tayo maghapon tapos after natin maglaba eh masakit yung balakang natin, parang nangalay. So ganun lang yung level ng sakit niya mga mamis kaya hindi ko siya ininda. Pero nung lumipas na yung tatlo at apat na araw mga mamis, parang medyo lumalala na yung sakit niya. Parang yung level one na sakit mga mami, so umaabot na sa level three to four na yung sakit niya. Tapos parang umaabot na rin siya sa kaliwang part ng tiyan ko. Pero hindi ko pa rin siya masyadong iniinda mga mamis kasi kaya ko pa naman. Hanggang sa umabot na ng five days mga mamis at napapansin ko na nahihirapan na talaga akong matulog.
Kaya naman ang ginawa ko mga mamis, eh nagpa-check up lang ako sa isang clinic lang. Tapos kinuhaan lang ako ng dugo at saka ng ihi. Tapos pagkatapos noon, tinest lang and sabi sa akin meron lang daw akong U T I pero konting-konti lang daw. Kaya naman ang ginawa sa akin, niresetahan lang ako ng gamot pang U T I. So iniinom ko na yung gamot pang U T I na yon mga mamis, pero napapansin ko three days to four days na akong umiinom noon, palala ng palala lalo yung sakit. Hanggang sa umabot na ng third week ng May mga mamis at sobrang sakit na talaga, umiiyak na ako sa sakit. Pero dahil wala nga kaming pera nun, dahil pandemic yon mga mamis, eh tinitiis ko lang. Tapos medyo humuhupa yung sakit mga mamis kapag hinahat compress namin. Bukod pala doon mga mamis, eh wala nang masakit sa akin. Kung tatanungin niyo ako kung ano pa yung ibang masakit na naramdaman ko, wala na mga mamis. Tanging yung kaliwang tagiliran ko lang yung masakit papunta sa kaliwang tiyan ko. Pero hindi naman ganun kasakit yung tiyan ko, mas masakit talaga yung kaliwang tagiliran ko or yung balakang ko. And fast forward tayo mga mamis hanggang umabot na nga ng May twenty-eight, nagpasugod na ako ng ospital kasi hindi ko na talaga kaya yung sakit. May ng twenty twenty-one pa din to mga mamis ha, pandemic time pa din to. At dahil nga natataranta na kami mga mamis, eh napasugod ako sa private hospital. Nung pagdating naman namin sa ospital na yon mga mamis, eh kinuhanan agad ako ng dugo, tines agad, tapos in-ultrasound ako. Medyo nahirapan sila nun sa ultrasound sa akin mga mamis, whole abdomen yung in-ultrasound sa akin kasi nga wala silang makita, pero ang sabi nila eh nasa bituka daw ang problema. Kung hindi ako nagkakamali mga mami, sinabihan nila ako na parang colon cancer daw. So syempre nung mga time na yon talagang nagpanic na ako kasi iniisip ko, paano ako nagkaroon ng cancer? Parang gumuho agad yung mundo ko noon. Hindi ko inisip yung sarili ko noon mga mamis kung bakit parang biglang gumuho agad yung mundo ko nung narinig kong meron akong colon cancer. Ang unang-una kasing pumasok agad sa utak ko eh yung anak ko. Sinabi ko agad sa utak ko, anong mangyayari sa anak ko kapag nawala ako? Pero hindi pa naman talaga sila sigurado nung sinabi nila sa akin yon kasi need ko pa daw magpa-C T scan. Pero dahil private nga yon at wala nga kaming ganung kalaking pera, eh lumabas kami. Lumabas ako sa ospital na yon na napakatindi pa rin ng sakit nung tagiliran ko. So nung time na yon mga mamis, eh nagpost na ako sa Facebook ko no, nag-my day na ako at pagkatapos noon, agad-agad naman mga mamis, dagsa talaga, talaga bumabagyo yung tulong sa amin. Dahil nga pandemic no mga time na yon mga mamis, eh kumilos agad yung mga kaibigan ni Daddy, mga katrabaho ni Daddy at mga kaibigan ko. Gumawa agad sila ng paraan para makalikom ng pera habang yung ibang kaibigan ni Daddy naghahanap ng ibang ospital na public na pwede kong mapuntahan. So fast forward tayo mga mamis, nakailang public hospital muna kami bago kami napunta sa pinakaunang ospital kung saan nagkamali yung pagkakaopera sa akin. So sa ospital na yon mga mamis, hindi ko matandaan kung katapusan ba ako ng May na napunta doon or mga June na.
Tang nasisigurado ko yung ospital na yon, doon na kami nagpabalik-balik, doon na ako paulit-ulit na tinest ng dugo, hiningian na kung ano-anong test, gamit yung mga pera na nalikom namin. So dahil nga maliit lang yung ospital na yon mga mamis, eh hindi available doon yung mga ibang kailangan na test na gawin sa akin, kaya sa iba-ibang ospital ako nagpapatest. Gaya na lang ng C T scan mga mamis, hiningian nila ako ng dalawang klase ng C T scan. So dahil nga hindi available sa ospital ngayon, sa ibang ospital ako nagpa-C T scan. Nang lumabas na yung result, pinasa na namin sa ospital na yon kung saan ako operahan. So, nung nabasa nila yung C T scan ko na yon mga mamis, consider nila na meron akong cancer. Siyempre, nung time na yon mga mamis, talagang hindi ko na napigilan humagulgol na wala na talaga yung mga tao sa paningin ko kasi kinonfirm na talaga nila dahil nabasa na nila sa C T scan na meron akong cancer. Hindi pa naman ako agad inoperahan nun mga mamis kasi marami pang test na ginawa sa akin bago nila ako tuluyang operahan. So, hindi ko pala nasabi sa inyo mga mamis, hawak ako ng surgery department. Fast forward tayo mga mamis, para nga maoperahan na ako. Ang pinakahuling test na ginawa sa akin ay kailangan ko daw magpa-swab test. So dahil pandemic time ngayon mga mamis, kailangan makasigurado na wala akong COVID. So nung lumabas na yung result ng aking swab test mga mamis, akala ko okay na, schedule na ako ng opera. Pero sabi sa akin ng doktor sa surgery department, need ko daw muna magpa-clearance doon nga sa O B G Y N or O B G Y N kung tawagin natin. So pinasa nila ako sa O B G Y N or O B G Y N kung tawagin. So pag na-clear daw ako doon, i-schedule na nga ako ng opera doon sa surgery. So ito na nga mga mamis, nung nandun na ako sa O B, syempre nag-antay ako ng doktor hanggang sa walang nangyari. Dahil nga daw nag-opera yung doktor sa O B, eh pinauwi ako. Sabi, tatawagan na lang daw ako kapag available na yung doktor. So, nagantay na naman ako ng ilang araw. Hanggang sa kinulit ko na talaga yung doktor. Nag-text na talaga ako sa kanya ng mala M M K na drama ko para lang i-schedule niya na ako para nga maoperahan na ako ng surgery. So, yun na nga mga mami, siguro dahil nakulitan na nga sa akin, kaka-text ko, in-schedule na nila ako. So, nung nakita na ako ng doktor mga mamis, pinagalitan ako. Bakit daw ako nag-text ng mga ganon? Bakit daw grabe daw yung mga text ko pang M M K? Hindi naman ako nagsabi ng mga bad words doon mga mamis ha. Talagang nagdrama lang ako kasi natatakot ako mga mamis kasi cancer nga daw eh. Paano kung lumalala na pala tapos ang tagal-tagal ko na nag-aantay? Humingi naman ako ng pasensya sa doktor noon mga mamis pero talagang sobrang sungit niya. And fast forward tayo mga mamis, ayun nga, na-check up niya na ako, in I E niya na ako, nag-transvaginal ultrasound na ako, and alam niyo sabi nila mga mamis, sa kanila daw ako, hindi daw ako sa surgery. Kasi nakita daw nila mga mami sa transvaginal ultrasound ko na meron daw akong ovarian cyst. O di ba mga mamis, kanina nandun lang tayo sa part na may cancer ako, ngayon meron naman akong ovarian cyst.
So sabi nila, operahan daw ako, need daw tanggalin yung isang ovary ko. Pero syempre, bago yon, panibagong test na naman mga mami, sobrang tagal kong nag-antay. At sobrang daming test ulit na ginawa sa akin. So nung mga buwan na yon mga mamis, June yon. Nag-antay ako ng July to August. Kung tatanungin nyo naman mga mamis kung anong mga buwan na yon, June pa din yon ng twenty twenty-one. So dahil nga na-confirm na nila mga mamis na meron akong ovary cyst, so hawak na ako ngayon ng O B department. So dahil nga ovary cyst na ang diagnose sa akin, O B department na ang may karapatan ang on dapat na mag-opera sa akin. Kasi yun yung pinag-aralan nila mga mamis eh, kaya alam nila kung paano ako operahan. Pero hindi naman ako agad na operahan ng June mga mamis. In-schedule pa nila ako ng August ten. Kasi mga mamis, hindi naman daw emergency case yung case ko. Sa public hospital kasi mga mamis, kapag hindi ka emergency case, eh hindi ka talaga nila unahin. Unahin nila yung mga emergency case. So after ng maraming test sa akin, schedule nila ako ng August ten. Pero dapat August eight, eh makapagpa-swab test na ako. Para August ten, pagbalik ko sa kanila, yun na yung mismong i-admit nila ako para maoperahan nila ako. So ano nga ba nangyari sa akin ng August ten, twenty twenty-one nung inoperahan nila ako?